Anong pangalan mo?
Alias Soy Soy.
Kilala mo si Goryo? Ikaw si Soy Soy?
Oh.
Ikaw yung kapatid ni Bata. Kapatid ka ni Bata siguro, ano? Soy Soy. Ikaw si Commander Soy Soy?
Oh.
Saan yung pamilya ko?
Hindi ko rin alam.
Hindi mo rin alam. Puputulin ko na lang siguro yung leeg mo. Ang tapang talaga, oh. Marami ba kayo dito?
Marami.
Ha?
Marami.
Marami kayo. Hala, tayo. Tayo! Kailangan na madala natin to sa ano, guys. Para makakalayo na tayo dito sa lugar na to. Maging hostage ko na lang to, na rin to, guys. Baka mapahamak pa ako. Marami daw sila eh. Oh, huwag kang titingin. Huwag kang titingin. Sige, tuloy lang. Yan. Sandali, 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 sandali. Baka may baril ka dito. Dali. Sige, padayon. Huwag kang tatakbo ha. Dan, up, up, dahan, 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 dahan. Ang kamay laging nasa batok. Ganyan. Samahan mo ko kay ano, Kuya Bert, si Commander Bert. Alam mo kung saan si Commander Bert ngayon?
Hindi ko alam.
Puro hindi alam. Alam mo ba na alam ko rin kung saan si Commander Bert?
Hindi ko nga alam.
Ilang taon ka na?
20.
Kung magsabi, sabihin mo lang sa akin kung saan yung pamilya ko. Tutulungan kita.
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko rin alam.
Hindi mo rin alam. Ilang taon ka na? Ha?
Ano?
Ilang taon ka na?
20 years old.
20. May pamilya ka?
Wala.
Dumating ka dito sa ano, mundo, wala kang mga ina, mag-ina, wala kang ina at ama.
May ina ako at ama.
Saan sila ngayon? Upo ko muna dyan. Usap muna tayo. Upo. Saan sila ngayon?
Hindi ko alam.
Bakit puro wala kang alam?
Wala akong alam sa pamilya ko.
Matagal ka na ba dito sa bundok?
Tagal na.
Ilang taon?
Almost 15 years.
Almost baka 15 years. 15 years ato pa, nisulod ka, 20 ka ngayon. Pumasok ka dito. Yeah, 15 years? 15 years. 5 years old ka pa nun. Pumasok ka na ng ano, bandido.
Oh. Kilala ko kasi si ano.
5 years old, kilala mo si ano, lukuhin mo pa ako.
Oh.
Mais ka nga. Huwag mo sabihin na 5 years old ka lang, na pumasok ka na sa bandido. Ano? Oh. Ay, paliraw ng mata nimo. Ilang taon ka na ngayon?
20.
20. Anong taon ka pumasok sa pagkabandido?
8 o 9.
9? Sa edad mo niyan, naisipan mo nang pumasok sa ganitong trabaho?
Oh.
Magpakasama ka. Bakit?
Wala naman akong mapuntahan. At saka,
Sabi mo may mga ano, mga magulang ka.
wala yung pakialam sa akin.
Bakit walang pakialam? Inanak ka nila tapos ano? Wala silang pakialam sa'yo?
Hiwalay na sila. Naghiwalay.
Bakit sila naghiwalay?
Iwan ko, sabog yung tatay ko.
May mga, oh, huwag mo kong tawanan. Kinakausap kita ng matino. May kapatid ka ba?
Meron.
Ano, babae, laki?
Lalaki.
Saan siya ngayon?
Iwan ko.
Iniwanan mo yung kapatid mo? Bakit mo nagawa yan? Ha? Pwede ka naman maghanap ng mga trabahong marangal.
Wala naman tatanggap sa akin kung magtrabaho ko.
Kasi sa mukha mo pa lang, parang, ano parang hold-upper ka na eh. You know? Wala pang krimen, suspect ka na. Kaya takot na sila sa'yo. Takot silang tumanggap sa'yo.
Hindi rin ako nakatapos ng pag-aaral.
Ano lang natapos mo?
Dito.
Grade 2? Na pagkatapos nun, pumasok ka na pagka ano, bandido.
Oh.
Sino bang nag-recruit sa'yo?
Commander Bert.
Commander Bert? Tarong nga!
Commander Bert.
Tarong nga? Tarong. Commander Bert!
Commander Bert.
Nganong isulod magka kay Commander Bert? Ha?
Wala naman tatanggap sa trabaho. Mag-apply ako ng trabaho, hindi, wala nang tatanggap.
Tapos, bakit? Di sa kay ano, Commander Bert, magkakapira ka ba?
Oh, mapira ko.
Mayaman ba si Commander Bert?
Oh.
Bakit siya naging mayaman?
May negosyo siya.
Anong negosyo?
Anong klaseng negosyo? Kaya siya mayaman?
Kidnapping.
Ha?
Kidnapping.
Kidnapping?
Oh.
Ano pa?
Yan lang.
Marami kayong ano, dinudukot.
Marami. Yung mga pera. Yung mayayaman.
Tapos, pagkatapos nun,
Ano namin?
ano?
Binabayaran namin silang magulang.
Binabayaran namin. Kayo ang nagbayad sa magulang para kidnapin nyo sila.
Sila.
Kamali kaya ta, ha?
Sila yung bayad sa amin.
Ayusin mo, ayusin mo. Ano?
Sila yung magbayad sa amin. Hindi namin ibigay yung anak niya.
Magkano ibabayad nila? Ha?
Hindi namin ibigay ang anak nila pag walang pera.
Pag makuha na ninyo yung ano, ransom, yung pira, anong ginagawa niyo? Anong gagawin niyo sa bata, yung dinukot ninyo? Gago kayo. Dapat sa inyo, makukulong habang buhay. Ilan na napatay mo?
Lima na.
5 o labot, ikaw na burit.
Lima.
5. Manok?
Kaunom ka.
Eh, hatters. Sige nga. Tapang mo ah. Hmm? Tapang ka. Sabihin mo. Ano? Ikapila ko. Ikapila ko. Ikapila ko.
Anim.
Tayo. Gago ka. Parang tinatakot mo pa ako ah. Yan, harap sa kamera. Oh, huwag kang umiyak. Hindi pa naman kita papatayin eh. Marami pa akong gustong malaman sa'yo, ha? Tungkol sa ano, pamilya ko. Oh, huwag kang umiyak. Oh, napakaawa ka, ha? Oh, huwag kang umiyak. Tutulungan kita. Magbagong buhay ka lang. Ano? Gusto mo?
Pwede.
Ah, kapal mo. Dami mo nang pinatay. Ilang yung pinatay mo? 5?
Lima.
Tapos sabihin mo magbago ka na. Kapal mo ah. Oo. Huwag kang tawa-tawa. Natatawa. Hindi ka nakakatawa eh. Marami kang pinapatay eh. Ha? Hindi ka nakakatawa. Ha? Ayusin mo yung joke mo. Hoy, ulul! Lakad! Hmm. Paawa-awa ka. Marami ka na palang pinapatay. Dadalhin ko to sa ano guys? Sa police station. Buti nahuli ko tong gagong to. 5 na raw yung napatay nito. Sige. Oh. Huwag ka nang ano dito, lilingon. Dito ka dadaan. Dito.
Ano na ba lugar to?
Iwan ko, hindi ko alam.
Hindi mo rin alam?
Hindi.
Ako talaga to. Ano pangalan mo? Dali, ano pangalan mo?
Goryo.
Goryo. Anong pangalan mo?
Alias Soy Soy.
Kilala mo si Goryo? Ikaw si Suysoy?
Oh.
Ikaw yung kapatid ni Bata. Kapatid ka ni Bata siguro, ano? Suysoy yun. Commander Suysoy. Ikaw si Commander Suysoy?
Oh. Hindi.
Ay, kung katika-tika ba? Pero kilala mo si Commander Suysoy?
Oh.
Yung kapatid ni Commander Bata.
Oh, kilala ko.
Saan sila ngayon, si Commander Suysoy?
Iwan ko.
Oh, huwag kang tatapo. Ha? Saan sila ngayon, si Commander Suysoy?
Iwan ko. Iwan ko.
Si Bata. Naligtas ko na si Bata. Pero nahuli rin siya ulit. Saan si Bata ngayon?
Iwan ko, hindi kami nagsama.
Ayusin mo mananagot mo sa akin, ha? Saan ka galing? Saan ka nakatira dati? Ay, uuwi kita. Pag ano, makasagot ka ng tama. Anong pangalan mo?
Alias Soy Soy.
Suysoy. Yung, ano, apelyido?
Gumo.
Gomo sa mong kabuang? O, ay, kung kita to. Pagtarong! Pagtarong! Harap! Harap dito! Adik mo yung tawanan eh. Adik ka ba? O pasiro ka tugpa ba? Oh? Ay, kung katawa, kamatayo na nimo ni, makatawa pa ka.
Akong pakialam.
Sa pangalan dyan nimo, no, pagtarong.
Soy Soy.
Apelyido.
Tigong.
Ay, ko katom. Ay, na maglagot ko nimo karon. Flip maning da, tungod din sa bisyo, grabe Miss Bert ba. Grabe si Bert og kanang mga kon magpangtagtagan mo ni nagsabon niya mga tao gud mo ni mga tao niya, mga tawa ko naong ano. Adik kayo, wa pa katugpa oh. Patarong. Kinsa kani pangalan nimo no?
Soy Soy.
Apelyido.
Hindi ko alam.
Hindi ko alam ang apelyido niya, guys. Ano na lang. Taga saan ka?
Maliblib.
Maliblib. Saan banda yan?
North. North.
North na, sa ilong mga gunitan.
North.
Saan ka tao nimo?
Hindi ko kanta.
Flip yun yung tao niya. Sige, lakaw. Ah, ang mga pulis na bahala sa mo. Tara. Eh. Hop, hop. Ay, isa, isa. Kadali lang, kadali lang. Lang. Upo ka muna dyan. Upo. Upo. Diyan, upo. Upo dyan ha, upo dyan ha.
Upo dyan. Dali. Upo ka lang dyan ha. Huwag kang alis, baka mabaril kita. Kaya maniniguro tayo guys. Kasi baliw ito eh. Baka mapatay ko pa to kasi baka biglang tumakbo to. Dali. Yung kamay. Likod. Ganyan. Kamalikot. Kamalikot tawag, kamalikot. Dali, dali, dali. Diyan ka muna ha. Kamalikot. Ganyan. Sige. Yan. Hindi guro, hindi ka na makatakbo niyan. Kung sabi ka lang ng totoo, may puruhan pa na pakawalan kita. Pero sa dami mong pinatay, parang hindi na pwede. Siguro, yung kapatid mo, naghanap din sa'yo yun. Pero hindi na niya alam kung saan ka hanapin. Kasi nandito ka lang pala sa bundok. Binibisita mo pa ba yung kapatid mo? Hindi na.
Hindi na.
Bakit? Hindi mo ba siya namimiss?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Mag-iisang kapatid mo, hindi mo mamimiss?
Wala din man akong pera. Pupunta sa amin.
Kung walang pira, hindi ka bumisita doon? Ha?
Wala nga akong pera.
Malayo ba? Malayo ba yung kapatid mo?
Malayo.
Bibigyan kita ng pamasahe. Pupunta ka doon.
Oh.
Ha? Swerte kay ka.
Matagal na rin kami hindi nakita nun.
Mangitag trabaho para maka adto ka doon sa imong pamilya. Ha? Mangitag trabaho.
Wala akong trabaho mahanap.
Hanapan kita ng trabaho. Hindi kita ipakukulong. Kung mangako ka na magbabago ka.
Oh, magbabago ko. Basta, unahan mo ko ng trabaho.
Oh, tutulungan kita. Hindi ko na lang sasabihin sa mga pulis na anong klaseng tao ka para hindi ka makulong. Kasi yung nagawa mong kasalanan, yung 5 tao na pinapatay mo, 5 bata, hindi ka na makakalabas na. Pero, ano, maawa pa naman ako sa'yo. Kaya, tutulungan kita.
Magbabago ka o hindi?
Magbabago.
Pagkatapos, pag may pera ka na. Pero ngayon, wala pa kasi akong pera eh. Wala pa akong maibigay sa'yo. Kailangan ko pa ng ano, pag siguro makasahod ako, magbibigyan kita. Pero kung sa bahay kita dadalhin, hindi pa naman ako nakakauwi sa bahay. Pero ngayon mahirap magtiwala sa'yo dahil yung mga bandido, traidor yan. Iwan lang kita sa...
Ibahin mo ako sa kanila.
Ha?
Ibahin mo ako sa kanila.
Pahin yung mukha mo. Hindi kita pwede dadalhin sa bahay. Baka delikado pa yung ano, pamilya ko. Tsaka yung para sa tingin ko, magnanakaw ka rin, di ba? Yan o. Pag makatingin mo, tapang. Pakawalan kita, payag ka? Sabihin mo sa akin kung saan ang pamilya ko.
Hindi ko rin alam yung nasaan yung pamilya mo. Pinatawag lang kami ni Commander Bert dito para puntahin doon. Pero hindi namin na alam kung nasaan.
Grabe, pinatawag kayo na papuntahin doon. Pero hindi nyo alam kung saan. Paano kayo makapunta doon? Hindi nyo alam kung saan. Hindi ba niya sinabi kung saan kayo na lugar na pumunta?
Basta dito na sa bundok.
Bundok. Dami naman bundok nito. Loko mo yata ko eh.
Yung totoo yun.
Magbagong buhay ka na lang doon. Para mabawas-bawasan na rin ang mga salot sa ano, salot sa lipunan. Sige lang, pag ano, magkakapira ko. Uwi ka sa inyo?
Miss ko na yung kapatid ko.
Kanina, sabi mo, hindi mo mamiss ang kapatid mo. Ngayon, namimiss mo na. Mukha ka talagang pera eh.
Kapag may pera.
Bibigyan niya kita. Pag makasahod ako. Pero wala akong sahod ngayon. May nang yung Diyos ko. Tali ko muna to sa puno guys. Para siguro iwanan ko lang to dito. Para pag hindi ma-rescue ng mga kasama niya, patay niya yan dito. Sige, tatali ko to guys.